Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes. DILG Secretary Remulla, iginiit na wala umanong special treatment sa ide-detain mula sa maanomalyang flood control projects. ICC pinagtibay ang hurisdiksyon nito sa kaso ni dating Pangulong Duterte. Hiling na hospital arrest ni Quiboloy tinanggihan ng Pasig Court. 1.35 million o 1.35 million na pasahero inaasahan sa NAIA ngayong Undas. Self-check-in at on-time flights ipinaalala. At isang British animal rescuer, inspirasyon ngayon matapos iligtas ang isang pusang naiwan sa banyo ng 2 taon.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Biyernes, Friday na!
Friday! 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 Friday na!
October 24, 2025 at ako pa rin po ang inyong lightmate na maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita. Humina at naging low pressure area o LPA na lamang ang bagyong Salome na huling natagpuan sa layong 270 kilometers kanluran ng Laoag City, Ilocos Norte. Apektado naman ang Intertropical Convergence Zone ng Mindanao at Palawan habang nakakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog Batanes, Babuyan Islands at ilang bahagi ng Luzon.
Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may panakanakang pagulan dahil sa localized thunderstorms. Pinapayuhan ng mga mangingisda at residente sa Northern Luzon na mag-ingat kahit sa o dahil sa katamtaman hanggang malakas na hangin at maalon na karagatan.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Personal na tiningnan ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang Pasay City Jail na posibleng kulungan ng mga makakasuhan sa flood control scandal sa mga opisyal na may salary grade 26 pababa. May 14 na selda ang Male Custodial Center kasama ang halos 1,000 PDL na naroon kumpara sa ideal na humigit 100 lamang. Ayon kay Remulla, masikip at mainit sa piitan pero mababa ang insidente ng kaguluhan at sakit. Giit ni Remulla, walang special treatment, wala ring cellphone, computer at aircon ang ibibigay sa mga ikukulong. Anya kung ano ang nararanasan ng mga nagnanakaw ng 100 piso ay mararanasan din umano ng nagnanakaw ng daang-daang bilyong piso. O kasama kaya dyan yung kanyang mga kaalyado sa politika? Samantala, nag-inspection din si Remulla sa Quezon City Jail at tinitingnan ang iba pang custodial facility sa Kamaynilaan para sa posibleng lipatan ng mga ide-detain.
Newslight.
Tatlo pang mambabatas ang nadawit sa maanomalyang flood control projects. Kasunod ito ng pagsasampa ng reklamong malversation at graft ni Public Works Secretary Vince Dizon sa Office of the Ombudsman. 22 tauhan ng DPWH ang sinampahan ng reklamo kaugnay sa ghost at substandard flood control projects sa La Union at Davao Occidental. Kabilang dito ang mga kumpanyang St. Timothy Construction Corporation na pagmamay-ari ng mga Discaya at Silver Wolves Construction Corporation na may kaugnayan umano sa mga mambabatas. Anya beneficial owner kasi ng Silver Wolves si Benguet Representative Eric Yap ayon sa Ombudsman. Person of interest din sina ACT CIS Representative Edvic Yap at Bulacan 6th District Representative Salvador Pleyto matapos tumanggap ng pera mula sa mga Discaya ayon sa AMLC.
Newslight.
Ipinagkibit balikat ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pag-ugnay sa kanya kay dating Special Envoy to China for Trade Maynard Ngu sa gitna ng flood control anomalies. Giit ng palasyo, hindi pag-aaksayahan pa ng panahon ng First Lady ang issue lalo't malinaw na gawa-gawa lamang anya ito. Kaya't para kay Dr. Antonio Goitia, isang civic org leader na hindi dapat hinuhusgahan ng sino man ang isang tao base sa kanilang nalalaman. Marapat anyang maging mapanuri ang publiko at ipaubaya sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ang pagpapanagot sa mga nasa likod ng flood control issue.
Newslight.
Inalmahan na ng mga leader estudyante ang walang habas na pagpapatawag ng kapulisan sa korte ng mga kabataang lumahok sa Trillion Peso March noong nakaraang buwan. Ngunit mabagal ang pagpapanagot sa mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Kasama dito ang youth leader na si Joaquin Buenaflor mula sa University of the Philippines o UP. Alamin ang pahayag niya sa report ni Daniel Salayo. Daniel.
Yes, Honey, imbis umano na ipasubpoena ang mga estudyante at nire-raid ang mga bahay nito dahil lamang sa pagdalo sa malakihang protesta noong September 21. Dapat umanong atupagin ng Philippine National Police o PNP ang tugisin ng mga korap na opisyal ng gobyerno ayon sa mga campus leaders ng UP Diliman kahapon. Ang University Student Council Joaquin Buenaflor na estudyante ng Political Science, siya ang pinakapang-apat na sa youth leader na hinainan ng subpoena dahil lamang sa pagsama sa mga protesta noong nakaraang buwan. Kasunod ito ng pagpapatawag din sa korte kina Polytechnic University of the Philippines o PUP Student Council President Tiffany Brillante at ang campus journalist na si Jacob Baluyot. Sa pagpuna ni Buenaflor, mabilis umano kumilos ang PNP sa panggigipit sa kabataan pero nananahimik na tila ba mga bingi kapag dambuhalang magnanakaw na ang pinag-uusapan. Hindi rin umano nagtagumpay ang mga pulis sa pagsisilbi ng subpoena dahil sa kanya, ito dito pinirmahan ng kanyang mga kamag-anak. Huwag na rin umano maging delulu ang mga otoridad dahil sa hindi nito masisindak ang mga kabataan sa pagkilos laban sa malawakang korupsyon na hindi pa rin napapanagot ang mga nasa likod nito. Ito ay kasunod pa rin ng pag-i-issue ng subpoena ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG bilang parte umano ng investigasyon sa nangyayaring kaguluhan sa Mendiola noong September 21 protests, kung saan ginamitan ng tear gas, water cannon at sonic weapons sa mga pulis laban sa mga protestante, mga dumadaan lamang at mga inosente na pinagbintangan nagrarayot. Daniel Salayo, Newslight.
Maraming salamat sa detalye na yan, Daniel.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Pinagtibay pa ng International Criminal Court ang hurisdiksyon nito sa kasong Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ibinasura kasi ng ICC ang mosyon ng Legal Counsel ni Duterte na nagsasabing walang hurisdiksyon ang ICC sa kaso ng dating Pangulo. Hindi sinangayunan ng tatlong judge ng ICC Pre-Trial Chamber 1 ang mosyon ni Duterte. Nananatili nila ang hurisdiksyon ng korte sa mga pagpatay na iniutos umano ng dating Pangulo sa panahon ng drug war noong siya pa ang namumuno.
Light.
Tablado sa Pasig City Regional Trial Court Branch 159 ang mosyon para sa hospital arrest ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa korte, ang clinical abstract na isinumite ng physician ni Quiboloy sa Pasig City General Hospital noong September 30, 2025 ay ipinakitang umayos ang vital signs nito at wala namang inireklamong sintomas mula pa September 26. Discharge na rin si Quiboloy sa serbisyong pulmonary, cardiology at nephrology. Wala nang rason umano para sa isailalim pa si Quiboloy sa hospital arrest sa Philippine Heart Center Mano sa Medical City gaya ng request nito ayon kay Acting Presiding Judge Rainelda Estacio Montesa. Maalalang nahaharap ang pastor sa dalawang counts ng qualified human trafficking sa korte at pinanindigan ng korte na sapat ang medikal na atensyong ibinibigay dito ng mga propesyonal sa Pasig City General Hospital.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Dalawa pang kadete ng Philippine National Police Academy o PNPA ang nagsampa ng reklamong sexual abuse at harassment laban sa isang tactical officer ayon mismo sa PNP. Ayon kay PNPA Director Brigadier General Andre Dizon, dinala ng 35 years old na suspect na may asawa na at dati nang inireklamo ng isang 23 years old na kadete sa parehong kaso ang dalawang batang kadete na parehong nasa 20s lamang. Isa sa kanila ay humaharap sa posibleng pagka-dismiss dahil sa honor violations, habang isa naman ay nasa turnback status dahil sa problema sa akademiko noong Hulyo. Aalokin umano ito ang mga kadete ng tulong bilang pagkuha ng loob ng mga biktima hanggang sa maituloy nito ang pangmomolestya. Sa reklamo ng mga ito sa National Police Commission o NAPOLCOM, inutusan umano sila na magtanggal ng damit para sa body check at board test kung saan ginawa na ng pulis ang kahalayan. Gayunpaman, nagpiyansa ang sospek at pansamantalang pinalaya ayon sa Silang Municipal Police Station na may hurisdiksyon sa Academy. Ongoing pa umano ang paglilitis sa sospek sa Municipal Circuit Trial Court ng Silang at Amadeo. Depensa ni Dizon, isolated case lamang ang panghaharas na ito ng nasabing opisyal dahil unang beses itong nangyari sa paaralan. Pinanindigan din nito ang pang-aabusong sexual ay hindi parte ng kanilang kultura at poprotektahan nila ang kanilang mga kadete.
Undas 2025.
Lightmates, handa na ang Philippine National Police para sa Undas 2025 sa buong bansa kung saan magde-deploy ng mga higit 31,000 na mga personnel makakasama ng PNP na Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard. Magsisimula ang kanilang deployment sa October 29 hanggang November 30.
Ayon kay PNP spokesperson at Chief PIO Police Brigadier General Randolph Tuaño, maging maingat, mapanuri at makipagkoopera sa PNP lalo na sa mga kahina-hinala mga gawain na nangyayari lalo na sa panahon ng undas kung saan maraming individual ang nasa labas. Nagpakalat naman ng higit 5,000 police assistant desk sa iba't ibang lugar sa bansa.
Newslight.
Inaasahan na ang pagdagsa sa NAIA Terminal ng nasa 1.35 milyon na pasahero para sa papalapit na Undas 2025. Nagsagawa ng joint inspection ng DOTR at New NAIA Infracorp sa Terminal 3 para ipakita ang ilang pagbabago at improvement sa mga pasilidad. Kabilang narito ang bagong self-check-in kiosk, self-bag drop counters at food hub na tulad ng mga nasa airport sa ibang bansa. Giit ni Transportation Secretary Giovanni Lopez, nakahanda na ang Oplan Undas kasama ang LTO, LTFRB at iba pang ahensya. Tumaas din ang on-time performance ng NAIA ng 85 to 90% na higit na mas mataas sa global standard.
Newslight.
Lightmates, ilang araw bago ang Undas, nagsagawa ng monitoring inspection ang Department of Trade and Industry o DTI sa Dangwa para i-check ang presyo ng mga bulaklak. Bumaba kaya ang presyo nito ngayong taon? Alamin natin live kay Austin Gonzaga. Austin!
Ani, ayon sa mga tindera dito sa Dangwa, mahina man ang tinda ngayon, pero mas mababa ang kuha nila sa supplier kaya mas mababa ang benta ng bulaklak ngayon 2025 kaysa nakaraang taon. Kaunti pa lamang ang mga bumibili ng bulaklak, ngunit sinigurado ng DTI ang tapat na presyo nito sa mga mamimili ngayong paparating na undas. 50 to 180 ang halaga ng radus. Isang bundle depende sa laki ng tangkay. Sa ngayon, aabot sa 100 to 300 ang bundle ng Malaysian Mom na isa sa pinakamabenta hanggang ngayon, ngayong taon, ngayon undas. Uso rin ang pag-design sa naturang bulaklak gaya ng pakros o na mabibili sa 800 to 1,000 at hard bundle na 1,000. Habang ang white roses naman ay 150 to 200 isang bundle. Red roses na 100 to 300, centerpiece na 60 to 120, at orchids na 500 to 600 pesos kada isang bundle. Sa sunflower naman, 350 na ang presyo nito pag malaki at 200 kapag maliit. Kasalukuyan nag-iikot ang DTI para sa bantay presyo ng mga bulaklak. Ayon kay DTI Secretary Maria Cristina Roque, ginagawa ng ahensya ito para maging tapat sa mga mamimili.
Ani, asahan na pagbabago ng presyo sa mga susunod na araw depende sa supply at demand na kinukuha ng mga supplier. Sinabi pa nila na posibleng mas dumagsa na ang tao mismong undas mula next week hanggang November 1. Ngayon naman, Ani, update dito sa Dangwa. Umalis na dito ang DTI at pupunta na sa Manila North Cemetery para tingnan naman ang presyo ng mga kandila para maging tapat ito sa mga mamimili. Ayon din naman kay DTI Secretary Maria Cristina Roque, ay tingnan ang mga e-commerce platform at tingnan din ang mga links ng DTI para makita kung gaano o ano ang mga presyo ng mga bulaklak at lalo na ng mga kandila ngayong Undas 2025. Austin Gonzaga, Newslight.
Maraming salamat sa detalye ng ulat na yan, Austin.
Balitang Probinsya.
Lightmates, naghain na ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng mga kaso na may kinalaman sa flood control anomaly. October 23 ng hapon, nagtungo sa Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon para ihain ang non-bailable na reklamong malversation of public funds at publication o pamemeke ng mga dokumento. Subject ng unang complaint ang proyekto sa La Union na fully paid pero nadiskubreng props lamang ang mga tubo sa infrastruktura. Ang ikalawa naman ay patungkol sa halos 180 million peso twin project sa Davao Occidental. Sangkot sa La Union Project ang Silver Wolves Construction Corporation na idinidikit kay dating ACT CIS representative at ngayon ay Benguet Congressman Eric Yap. Habang si Timothy Construction naman ng mag-asawang Discaya ang dalawang proyekto sa Davao.
Newslight.
Mahigit 500 magsasaka ng bawang sa Vintar, Ilocos Norte ang unang makikinabang sa bagong bukas sa multipurpose warehouse na may kasamang solar dryer sa Barangay San Jose na layuning mapataas ang produktibidad at mabawasan ang post-harvest losses. Ayon kay Municipal Agriculturist Maricel Serrano, inaasahan ang full utilization ng pasilidad sa unang bahagi ng susunod na taon kasabay ng anihan ng bawang. Ang proyektong nagkakahalaga ng 11.4 million pesos ay pinondohan ng World Bank, Department of Agriculture at ng lokal na pamahalaan ng Vintar sa ilalim ng Philippine Rural Development Project Scale Up. Tinatayang madaragdagan ng hanggang 50% ang buhay ng ani at mababawasan ng 5% ang post-harvest losses dahil sa nasabing proyekto. Ayon kay Mayor Richard Degala, makatutulong ang pasilidad hindi lamang sa mga magsasaka ng bawang, kundi pati na rin sa mga nagtatanim ng palay, mani, sibuyas at mais upang mas mapataas ang kalidad at presyo ng kanilang ani.
Balitang Abroad.
Nahaharap sa panibagong pag-atake ang mga underground Christians sa China matapos ang humihigpit na patakaran ni President Xi Jinping sa kalayaang panrelihiyon. Sa batas ng bansa, inoobliga ang mga Kristiyano na sumamba lamang sa mga simbahang may kinalaman sa mga institusyong kontrolado ng Communist Party. Dalawa pa lamang ang kinikilalang Christian group sa bansa, ang Chinese Patriotic Catholic Association at ang Protestant Three Self-Patriotic Movement. Nitong buwan lamang, nasa 30 pastor at miyembro ng Zion Protestant Church na isa sa pinakamalaking unofficial church sa China ang inaresto sa hindi lalampas sa 7 probinsya kasama na ang nagtatag nito. Ayon kay Pastor Bob Fu, founder ng religious group na China Aid, paninira ng mga locks at pintuan, pagtatanggal ng kuryente ng mga nagpapanggap na elektrisyan at panghihimasok ng mga kabahayan ang ginagawa ng kapulisan sa mga biktima. Karamihan pa umano sa mga naaresto ay humaharap sa kasong iligal na pagpapalabas ng religious content online matapos lumipat sa virtual services ang simbahan noong 2018 na mayroon ng 10,000 congregants. Sa 40 syudad, kilala ang China bilang pinakamalaking may persekusyon sa mga simbahan magmula noong namuno si Xi noong 2012 ayon sa grupong Global Christian Relief. Lightmates, Oktubre pa lamang pero ramdam na ang diwa ng Pasko, lalo na sa mga tagapakinig ng worship band na Biyaya at Papuri. Isang maagang Christmas ang ating matutunghayan dahil nakatakdang ilabas ng grupo ang kanilang pinakabagong awit na pinamagatang Iyong Manunubos. Ang musikang ito ay hindi lamang isang simpleng Christmas song. Ito ay isang natatanging musika na magdadala sa atin pabalik sa tunay at mas malalim na diwa ng Kapaskuhan. Ito ay isang awiting magpapaalala sa bawat isa tungkol sa maluwalhating pagsilang ng ating dakilang hari, si Jesus.
Tanong saysay nito kung nakakalimutan mo ang dahilan siya'y naparito.
Huwag nang magpahuli, Lightmates, ang powerful na awiting pamasko na ito ay maaari nang mapakinggan simula October 31, 2025 sa lahat ng major music platforms. Magugunitang kamakailan lamang ay matagumpay na nailabas ng grupo ang kanilang single na Walang Wakas. Patuloy nating suportahan ang musikang nagpapalakas sa ating pananampalataya.
Sports Light.
Wagi sa doubles si Pinoy tennis star Alex Eala kasama ang Ukrainian partner na si Nadia Kichenok matapos talunin ang kanilang kalaban para sa pwesto sa quarterfinals ng Guangzhou Open. Matindi ang laban sa unang set pero tinuloy nina Eala at Kichenok ang breakpoint para isara ito sa score na 6-4. Mas matinding opensiba naman ang namuo sa second set pero nagtapos sa score na 6-2 para tuluyang isara ang round of 16. Ito ang unang panalo ni Eala mula nang magbalik sa doubles pagkatapos ang huling laban sa Wimbledon noong July. Target naman ni Eala na at Kichenok na makuha ang semis ticket habang hindi binibitawan ang momentum sa kanilang susunod na laban. Way to go, Alex and team!
Good news, good vibes.
Oy, Light Miss, bukod sa Friday na, naku, may isa pa po tayong good news. Isang British na babae na si Chico Singh, isang hobbyist animal rescuer na nakatira sa Dubai, ang nagligtas sa isang pusang iniwan sa loob ng sirang banyo sa Abu Dhabi sa loob ng mahigit 2 taon. Ayon kay Singh, nakatanggap siya ng larawan ng mahabang balahibong pusa mula sa isang estranghero at agad siyang nagmaneho patungong Abu Dhabi noong August 8 upang hanapin ito. 3 linggo niyang binibisita ang pusa gabi-gabi matapos magtrabaho upang pakainin at unti-unting makuha ang tiwala nito. Matapos itong mailigtas, dinala niya ang pusa sa veterinaryo upang gamutin at pinangalanan niya itong Taranova, na ang ibig sabihin ay bagong bituin. Dahil sa kabutihan ng puso at malasakit ni Singh sa mga hayop, na feature at kinilala siya ng iba't ibang TV programs kagaya po ng BBC, CNN, Times of India, at syempre kasama na dyan ang Newslight. Sa kasalukuyan, inaayos ni Singh ang mga papeles upang maiuwi si Taranova sa United Kingdom kung saan siya makatatanggap ng pagmamahal at bagong tahanan. Saludo kami sa iyo, Chica Singh, at sa mga katulad mong animal rescuer. Alam niyo, mga animal lover lang din ang makakaintindi sa sarap sa puso ng pagre-rescue ng mga katulad nitong mga kuting, mga aso, at pagtatawanan nila kapag ka ikaw ay rescuer at madami kang pusa. Meron akong kilalang ganyan. Pero sana, kapag ka meron tayo nakikita na mga pusa na palaboy-laboy o kaya naman aso, kesa po sipain natin. O hindi naman kaya buhusan ng kung ano-ano, hayaan na lang po natin sila. O minsan, pwede natin silang pakainin para, di ba, hindi naman natin sila masaktan, pero mapatid yung kanilang uhaw at kanilang gutom.
Good morning, good morning. Kamusta po kayo sa mga nanonood ngayon sa ating Facebook Live? Hello, hello po, Ma'am Beth Limoncito. Hello po, Ma'am Vivian Sarmiento, Ma'am Doris Marin, Ma'am Sylvia Reyes. Good morning din po, Ma'am Jocelyn Marquez. Siyempre sa aking tita na si Tita Emily Argana, kay Rosemary Lolong, at siyempre yung aking kaibigan na si Wally Ventura nanonood ngayong umaga. Happy, happy watching. At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight at para po sa ating Talat of the Day, matatagpuan sa ikalawang Timoteo Kapitulo 1, versikulo 7. Sapagkat ang espiritong ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas, Doc Pasok, dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV God's Channel of Blessings. At i-follow rin po kami ha, sa aming mga social media pages. Muli po ako po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan na sa kabila ng mga bad news at fake news, laging may good news. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Happy weekend! At ito ang Newslight.